Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Uh, welcome again to my uh, daily vlog. Uh, gusto ko lang encourage ang lahat na uh, ngayong araw na Pasko, so uh, alalahanin natin mga kapatid yung mga sacrifices ng Diyos, sacrifices ng ating Panginoon para sa atin, kung bakit siya isinilang, kung bakit siya naparito. So yun yung mga bagay na kailangan nating tuklasin mga kapatid. So kung bago pa kayo sa, kung bago nyo pa lang na-encounter yung mga ganito, kagaya ko, noong una hindi ako interesado talaga sa mga ganitong bagay. So I'm a Catholic. So, so nung naisip ko na kailangan pala na kailangan ko pag-aralan ng mga bagay na may kinalaman sa oh, uh, kaligtasan. So, kailangan mong kailangan mong hanapin mga kapatid yung mga sagot. So hindi mo matutuklasan yun kung hindi ka magbubukas ng iyong isipan.
See it in your eyes.
So nasa Biblia yan kapatid. So magbasa lang tayo.
This my feelings.
Ganun lang mga kapatid. So, salamat sa inyong lahat. Uh, God bless. Have a nice day ahead. Bye-bye.